Ay nako, buhay OFW. Ito, hydraulic oil cooler to. Lilinisin natin. Tingnan nyo naman ang dumi, oh. Natabunan, natabunan na. Pero madali lang yan kasi may high pressure machine tayo. Ayun, dalawa nga yan eh. Isa to, tsaka ito. Laki ng motor, oh. Ito, malakas to. Dalawang kamay. Dapat talaga rito. Dala ka rito kapag mahina-hina ka. Ito naman, malakas din to. Kaya lang, hindi maayos yung pagka-instalasyon ng electrician namin. Ewan ko, ibang lahi kasi yung electrician namin eh. Bago pa yan, pero tingnan nyo, pag sinwitch. Switch. Oh, wala man lang kalatoy-latoy, oh. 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 Pero dati, gumagana to. Malakas yan dati. Eh, naging ganyan, ewan ko kung anong sira niyan. Hindi maayos yung pagkaka, ano nila, kabit. Wala pang ano to, eh, wala pang 3 buwan yan. So ayan, lilinisin ko ito. At tetesting natin kung ano yung sira. Kasi kaya ito binaklas kasi may sira eh. Siguro may butas dito. Kasi napuno ng buhangin eh. Oh. Okay, hindi ko na ipakikita kung paano linisin ha. Patatalsikan yung ano ko eh, cellphone ko eh, ha. Ayan, malinis na mga lodi. <laughs> Kaya lang napansin ko, ito, may tama siya oh. Lumubog yung isang tubo niya oh. Na-damage, baka sira na to ah. Aywan. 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 Napansin ko yan oh, lumubog oh. So check natin kung may damage to o wala. Linis na, di ba? Natabunan kasi kanina ng dumi eh. Ngayon malinis na siya oh. Kaya na, hindi napansin kanina eh. May dumi-dumi pa, yan. Meron pa, maliliit. I-sprayan ko. Ito yung ginamit kong pang-spray. Tingnan nyo, apakan ko rito ha, kasi pipiglas yan eh. Oh, lakas oh. <laughs> Lakas, di ba? Ayan yung pang-spray ko na ginagamit. So, sprayan ko muna to. Meron pa ako nakitang mga natirang dikit-dikit eh, no? So, ito na nga mga idol. Tetesting na natin dito sa bathtub kong gawa. Oh. Kaya lang madumi yung tubig eh. Paapawin ko para mawala yung, ayan, mga alikabok niyan eh. Nung nag-sandstone, napuno yung <laughs> bathtub ko. Ito yung hinugasan natin. Tetesting natin kung ano ba yung problema nito, kung may butas ba yung tubo. Okay? So, lagay ko muna kayo rito. Yan. Medyo malamig pa kasi rito sa Saudi.
Daming dumi, oh. Sandstorm. So habang hinihintay natin na mapuno itong bathtub, siguro sa mga followers ko, magtataka kayo kung bakit ngayon na lang uli ako nakapag-upload ng video. Eh, dahil simula nung pagkagaling ko ng bakasyon nung July, hindi na ako binalik sa Duba, sa site namin sa Duba. Dito na ako sa main. At the same time, dito kasi sa main, walang overtime eh. Kaya nag-request ako sa bisor namin Sri Lanka na magkaroon ako ng overtime kasi sabi ko sa kanya, may dalawa akong college at saka isa pang senior high. Kaya inilipat niya ako sa welding fabrication. At tuwing Friday, dito ako sa radiator na lang gumagawa. Kaya sa welding fabrication naman talagang 12 hours ang duty, tuktukan. Kaya hindi na ako nakakagawa ng video dahil sa pagod na yung katawan ko. Kaya pasensya na mga boss kung hindi na ako nakakapag-upload ng video. Pero mag-comment lang kayo sa any video ko at sasagutin ko naman kapag nabuksan ko. Minsan nga hindi na ako nakakapag-Facebook, nakakabisita sa page ko eh. Ang ginagawa ko na lang, nagpo-post ako ng mga picture na pwedeng makatulong din sa mga inyong sasakyan. Babasahin nyo na nga lang. <laughs> Diba? Babasahin nyo na lang. May mga post ako doon mga idol sa aking Facebook page na Radiator Mechanic TV. At may gaguide din kayo ng picture na yon. Nandun din yung mga description. Okay, ayun. Lumalabas na yung mga dumi. Tingnan nyo. Ayun, oh. Oh, di ba? Lumalabas na siya. Tapos lalagyan ko yan ng sabon. Hahawi ngayon yan. Pupunta yan doon. Ayan, oh. Di ba? Oh, nalilinis na. Dito, igano natin para mahawi rin. Kasi nag-sandstorm eh.
Ha? Ako. Ayan.